Umiiyak ka ba? Sino pinagdadasal mo?
Naalala mo yung kinikwento ko sa'yo yung tumulong sa akin? Si Anton. Sa bahay niya kami nanirahan noon bago ko ipanganak si Fatima.
Doon po ako pinanganak.
Oo, Fatima.
Nung nakatira ka dun sa bahay ni Anton, dalawa lang kayo? Wala kayong ibang kasama?
Oo, Mateo, kasi wala akong ibang matutuluyan noon kaya kinupkup niya ako.
Ba't naman niya gagawin yun? Diba? Parang kumupkup siya ng isang babae hindi niya kilala, tapos papatira niya sa bahay niya.
Mateo, mabait si Anton. Tsaka kamamatay lang ng asawa niya noong panahon na yun eh.
Namatay. Kaya siguro ikaw yung pinalit.
Bakit ba ganyan ka magsalita?
Bakit? Di ba tama yung sinabi ko? Namatayan yung isang tao. Siyempre, maghahanap yun ng kapalit. Maghahanap yun ng makakausap, na mabubuhusan ng sama ng loob. Eto na lang, nagkagusto ba siya sa'yo?
Oo. Minahal niya ako.
Minahal mo rin siya?